Hello po. Nandito po kami ngayon. Ayan po yung napatugtog namin. Ayan po yung mga barbell. Ito po yung motor. Kasama po niya ng nag-iisang Francis Gonzalez. Siya po may-ari ng motor, ha. Nililinisan po niya. Mga konting-konting linis para kumintab naman. Yan po. Makikita niyo po siya dyan sa nililinis niya yung makina niya. Kanina pong kagabi po, kinarwash po namin to. Yan po ang Reactor Paint Design Kawasaki Fury Modified. Brake disc. Kadena, napakakintab. Pwede nyo makita ng malapitan. Makintab po yan. Pwede panalaminan. Kikita nyo naman po. Yan po. Tapos ayan po yung kanyang sprocket. Ito po ang sprocket niya sa unahan. Ayan po, mini-metal polish po. Makikita nyo po dito ang reactor paint design. Nagko-cost po yan ng 3,000. Tama ba ako, Uncle Francis?
Alin?
Ang reactor paint design?
30.
Nagkamali po ako. Dadagdagan po natin ng 0. Ang reactor paint design po ay 30,000. Tapos, ayan po. Makita lang po natin dito, naka-digital siya. Pero ang tunay po niyan ay Kawasaki lang ang natatak, pero digital po yan. Hindi na po nagana yung neutral light niya dahil konektado po sa digital. Pag naka-zero po, neutral. Ito ang po kanyang kay RPM. Ito po kanyang side mirror. Ayan po ang gauge. Ito po ang tangke. Ipopost ko po ng ilang saglit para makita nyo ng buo.